Taas. Dito, dito mo na siya i-scrub no.
Mhm.
Pwede rin dyan.
Sige pala matulog dito eh.
Kahit di mo na siya punasan yan masyado. Para ma-scrub mo yung buong...
Hindi ka nakakarinig.
Pwede mo siyang patayin no.
Oo nga, dapat na.
Sa gilid may on-off yan. Yun.
Tapos yung pag-apply na ito.
Dali me.
Para ka lang nag-facial scrub.
Dito.
Mm. Pwedeng dyan. Tapos i- i- i-scrub mo naman siya eh. Dito.
Kilos ng isang na Diyos, tasa, tao, bansa.
Yan. Hanggang sa ilalim yan.
Ah!
Maingay at.
Sulok-sulok. Ay, mag-ano ka, susunod, mag, nagka-gloves ka.
And,
Pag iba, hindi mo alam kung ano yung ano ng mga paa nila.
Mhm.
Gan sa bukong-bukong.
sa inyo na lang to.
Yan, dyan.
Tutakip ko.
Hindi sa bukol.
Ara!
Sa bukol na, what? Hanggang bukol.
Hmm. Okay na yun.
Kala ko eh, bu...
Ano yan? Pang-scrub yan?
Tapos luluglugan yan mamaya. Ito muna. Muna. Lumapit ka kaya. Tingnan mo yung pwesto ko.
May papatay na? Na, mami? Na, mami?
Hindi, nag-aaral pa lang siya.
Inuubas mo na.
Meron pa naman isang pang ganyan eh. Dalawa yung foot scrub ko na yan eh. Yung isa medyo madami pa eh.
Uy, ba't may ano yung kulay, kulay black na
Huwag mo hawakan.
Huwag mong hawakan.
yan?
Panggaspang talaga yan para ma-scrub-scrub.
Iyak ang dumi ng paa mo.
Hindi man.
Kala niya dumi yun.
Tunggit kasi.
Libag.
Na?
Libag.
Oo nga ni. Mami, wag ka kasi sanay-sanay nag, naghihirap.
Maganda ng kuko ko. Oh. Haba na sa
Nag.
Nag-aaral pa lang si Ate Linggit.
Inak. Mami kasi.
Luglugan na niya. Siyempre, kayo magaganyan yan, hindi yung client.
Mami.
<laughs> Luluglugan mo siya niyan dito.
Ah.
No.
Kaya kailangan nakaano ka.
Naka-gloves ka.
Gloves. Oh. Pag naluglugan mo pati yung mga singit-singit. Basta kung paano mo in-apply yung ano, ganun mo rin luluglagan para walang ano.
Ganun din.
Tanggalan mo na sa socks.
Layo mo saksakan.
Tapos iset aside mo na to.
Is apple.
Lapit mga.
Mag-i-scrub ka na niyan. Magkukudkod ka na niyan. Ay, mag-aano ka muna. Ayun o, pangalan niyan.
Turo?
Remo, eto, to, to. Ayan, callus remover. Tapos yung bulak na malaki, ayan.
Aba! Ito ba?
Eh.
Ayan, yan pala.
Paano yung pag-apply natin?
Mga para, para siyang tissue.
Sabi?
Ilapad mo.
Sprayan muna? O dito i-spray?
Hindi, ganito. Oo, dyan. Ganito. Medyo malalapad para tatapal mo siya sa likod ng paa. Mga ganyan, no. Mas makapal na, mas madaming callus remover.
Hindi ka kasi marunong.
Ilagyan mo na siya niyan bago mo
Hindi ka kasi
Ah, dito ko
itapal.
marunong eh.
ilalagay.
Yes.
Hindi ka kasi marunong.
Ay, Matt, magtakip ng ilong. Matapang yan, linggit.
Alis diyan, alis diyan bunso, alis diyan.
Doon ka umulo.
Dali.
Matapang yan. Masakit sa ilong yan.
Wait lang.
Baka mamaya pati ikaw matapalan niya.
Yan, ganito tayo. Okay na to.
Mm, sige. Tapos mamaya, sprayan mo na lang ulit. Dito yung maraming kalyo eh.
Ay.
Tsaka dito, siyang madami, medyo madamihan mo. Ganito na regalo ko sa'yo sa Pasko, ma.
Sa'kin? Nasaan?
Suot mo to na eh. Baka mamaya regalo ko sa'yo, hindi mo na maisuot. Ah.
Naku puta. Leksyon.
Kaya pala.
Baka hindi niya isuot. Kaya sa'yo na lang linggit.
Tapang nga.
O, di ba?
Ayan si Linggit mahilig sa ganyang maiikli.
Konti na lang, ganito na.
Ayan na lang si Linggit na lang.
Ay! Sabi ko kay mama, ibibili ko siyang regalo sa Pasko.
Oh.
Kailangan isuot niya.
Oh.
Eto, ah.
Ay, oo ma.
Kailangan isuot mo to.
Oh, nalaglag!
Ay, nalaglag.
Alin? Alin?
Ay!
Binigay sa akin.
Ba, maganda.
Tsismoso.
Kasya mo yan.
Oo nga.
US of
Ako marami.
Hmm, lalaan to eh. Sabi ko sa kanya para mahirapan si Linggit agad eh.
Ay! Ah! Ate, binigay na sa akin ni Mami.
Kaya nga dapat yun 'pag nag-aaral yung makapal.
Tapos ayun yung ano na, cover mo. Hindi, sprayan mo muna siya niyan, buo.
Hmm, yung maka
Matt, lumayo ka. Sprayan mo muna nung callus remover ulit.
Saan na yun?
Layo mo yung ilong mo.
Lagay mo muna sa likod yung ilong mo.
Okay na yan.
Sino 'yan? Sino 'yan?
Ito, Daddy.
Papatay ang karipa. Ang balakaw.
Wala siya. Ano.
Magtago ka na.
Ay, ganun na lang ako.
Mm. Kailangan dito magtagal.
Wala.
Sabi ko sa'yo, alcohol ka kasi alcohol. Hmm. Kaya sabi ko sa'yo, naka-gloves, tsaka naka-mask.
Huwag.
Pero pag sa mga kagaya ni Nico, medyo tatagalan kasi makapal yung mukha niya.
Baho.
Yan.
Bago kung silinggit. O, pwede ka na bukas tumanggap ng client.
Gago, gago si Totoy, paldo daw ngayon si Linggit. Tang na mukha ka ako.
Magkano yung eyelash?
Mami.
Depende pa, pinakamababa mo sa eyelash ka mo.
Mami.
Silinggit kasi sinayang.
Nakikiliti ako. O, di ba?
Nakakakiliti banda diyan. Pagitna pataas.
Kalinis ng paligid.
Sabi ko kay Totoy, pag mag, sabi niya magpabarnis na daw ako bukas. <laughs> Ako libre lang kay Budot nagpa, magbabarnis daw siya kako. Pag naglinis na lang ng
Konsi!
pag naglinis na lang ng kubo ako, tawagin na lang kita.
Konsi!
Si ano atan?
Ganyan si Bang.
Pakibito mo nga dyan si Tata.
Na paano?
Nahilo daw siya na naman.
Aray, nakita ka lang, nahilo.
Oo, na high blood siya sa'yo.
Pucha naman.
High blood sa'yo.
Kailan ka, Tita A?
Ah! Si Bala ka, kinahunting ko.
Kailan ka? Oy, Tita A, kailan ka magpapaano?
Sinisipon.
Pas.
Sinisipon.
Magpapasko na, my God.
Sinisipon si AK.
Naglinis na ako, oh.
Eh?
Ganyan na.
Sinisipon si Aya.
Pagdating ng Pasko, yan, luma na yan.
Sinisipon si AK.
Oo, so, di nga siya nakapasok kanina.
Ah, di siya
Naglaro daw
Eh, eh,
pumasok.
sila.
oo. Napuyat siya kagabi. Sinalsal na naman siyang ubo.
Mahilig kayong nagsasalsal eh. Hindi.
Ano?
Isang way lang.
Hindi.
Mala ko dun sa buhay mo.
Tapos kakapkapin mo kapag kaya dyan, oh, marami pa, oh.
Un- Mami. Mami, yung laro na lang yung pangpapalit ko na. Na.
Wag, wag mo hahayaang mababad na matagal. Pag sa client.
Wala kayong pagkain dito?
Nandun yung ano na yun, yung cellphone.
Tita! Tita!
Kumain ka ba kanina bago ka umalis?
Hmm. Ha? Sige, tara na. Ah, Christmas tree! Tara.
Hmm.
Kung hindi mo nilagyan callus remover, di makakatanggal ng ganyan kadami yan.
Sa akin madami matatanggal. Pero, ah, tuwing manalil ayan oh, ramdam ko kapal. Tuwing naliligo ako kinukuskus ko.
Ang foot spa ko, ang rate ko ng foot spa ay, tignan ko muna.
Meron ko na mo ganun.
Ay, tapos na.
Ang foot spa ko,
Ah, ba-bye na, bye-bye.
with.